Okay, ano sasagot mo sa downline mo na nagsasabi, sorry upline, busy ako. Busy ako sa work ko, kaya hindi ako maka-attend ng mga training, hindi ako makapag-invite. Okay? So, simple-simple lang. Ang sabi mo sa downline mo, paintindi mo sa kanya, saan ka busy? Ah, siguro kaya nahihirapan ka sa buhay kasi busy ka sa mga bagay na hindi mo dapat pagka-busy.
Eh.
Okay? Ilang taon ka na nagtatrabaho dyan, pero wala ka naiipon. Ilang taon ka na nagtatrabaho, pero ganun pa rin yung buhay mo. So, mali siguro yung pinag, pinag, mali siguro yung pinag, kakabisihan mo, okay?
Ba't dito ka tumitingin?
Wasting of time yan. So, dapat gawin mo, itry mo maging busy sa AIM Global. Bakit kailangan maging busy sa AIM Global?
Ganito ko kaya?
Alam mo sa AIM Global, pwede ka kumita ng one million per month. Isa na ako sa patotoo nun. So, kung kumikita ng one million per month, sulit ang pagiging pagka-busy mo. Kaya lang, minsan sa atin kasi, yung mindsetting natin, pahirap eh. Mas gusto natin maging busy sa ten thousand per month. Okay? So, baguhin mo. Seryosohin mo. Ang AIM Global, hindi, hindi ito biro. Okay? So, dapat, seryosohin mo ang AIM Global, dahil ang one million per month, hindi biro kita. So, once again, po sa Robert Passion.
Ay, baba mo yata.